Akong investment ang panonood ng Pangulo ng Formula One Grand Prix sa Singapore. Depensa yan ng Palasyo at ng First Lady. Kasunod ng mga batikos sa muling pagdalo niya sa karera habang may kinakaharap na problema sa bigas ang bansa. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Sa isang post sa kanyang official social media account, makikita si Pangulong Bongbong Marcos sa kausap si Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong at Deputy Prime Minister Lawrence Wong bago manood ng Formula One Grand Prix. Promising daw ang kanilang naging pag-uusap at makakaasang dalawang bansa ng mas pinaigting na pagtutulungan sa pagharap sa mga global challenges. Hindi naman idinitalye ng Malacanang kung ano-ano mga kasunduan ang nabuo at kung saan mga larangan ang sinasabing pagtutulungan. Nauna nang sinabi ng Malacanang na naroon si Marcos sa paanyaya ni Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. Sabi naman ni First Lady Liza Araneta Marcos sa kasama ng Pangulo, ang Formula One ay isang global sport at pagkakataon para sa networking para sa iba't
Ayan, no, tinan mo. Eh, alam mo, ito yung hindi ko talaga nagustuhan. Yung pucha First Lady mo, ganito magsalita. Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with a diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders. Anak ng tinapay. So anong ano, gina-justify niyo yung pagpunta niyo dyan? So kada may ganyan, pupunta kayo dyan. Alam niyo ba na pag uwi nila ng Pilipinas, anong magaganap? Magpapa-concert po sila, mga bossing. Pag uwi nila ng Pilipinas, October, meron pong pa-concert na naman sa Malacanang. Oh, mayroon na namang concert. Diyos mio. Ang magpapa-concert yata, P C O. Tama ba yun? No? Diyos mio, hindi ko lang matandaan pero may concert na naman sa Pilipinas pag uwi. Pucha, puro sila pasarap sa buhay. Maniwala kayo. Pa-fashion show, concert dito, concert dyan, attend silang concert, attend ng karera, pasyal dito, pasyal dyan. Pucha, tapos yung mga vloggers nila, tuwang-tuwa sa kanila. Ay nako, hindi ko talaga maintindihan. Sa totoo lang, hindi naman masama. Kung halimbawa kayo, wala kayo sa public office, tapos ubusin niyo yung pera niyo, halimbawa, magbatuhan kayo ng mga gold bar, magsuntukan kayo mag-asawa, walang problema. Pero at the expense of the taxpayers' money, of the Filipino people na umaasa sa inyo, putya, lagi kayong wala, tapos puro kayo concert. Ang saya-saya ng buhay nyo dyan, kumakain kayo ng putya twelve course meal. Habang dito, putya, twice a day na lang kumakain yung mga Pilipino. Mahiya naman sana kayo. So, this, this is insensitivity to the highest level. Na kailangan, I mean, wag na lang kayo sigurong magsalita kasi makapal naman talaga mukha nyo, pero mas makapal yung mukha nyo kapag ginastify nyo pa yung reklamo ng mga tao. Parang nagre-reklamo yung mga kababayan nyo, ano ba yan, may, may, ang may problema na nga tayo, nanonood pa kayo. Ginastify nyo pa, puta, hindi, eh, una sa lahat, yung mga botante na yan, kaya kayo naging presidente dahil sa mga Dahil sa mga botante na yan, kung wala itong mga Pilipinong nagrereklamo, wala kayong pamumuno ang gobyerno. Kaya dapat, imbis na sinasagot nyo yung mga batikos sa inyo ng ganito, eh, mas maganda wag na kayong magsalita. Total, eh, pinapakita nyo lang na sa ayaw at sa gusto nyo, gagawin namin yung gusto namin dahil kami ang nakaupo at saka sosyal kami. Ay, Diyos mio, talaga naman. Wala na tayong magagawa kapag ganito ang mindset nila. So para sa kanila, tama yung ginagawa nila. Sa, para sa nakakarami, mali. Insensitive. Pero para sa kanila, no, no, it's not. Come on, Formula One is a global sport that provides opportunities for networking with a diverse, uh, diverse range of people, including political figures, celebrities, and business leaders. Oh my goodness. So, uh, as if uh, nasa first world country tayo, no? Pucha, una sa lahat, karera lang ng ano yung alam namin sa Pilipinas, karera ng kabayo, karera ng dahon dun sa may imburnal. Yun lang yung alam natin na kare-karera, pucha talaga, ibang klase ang level nyo, ha.
Ibang uri ng tao, kabilang ang mga politiko, mga celebrity at mga business leader. Nauna ng tinawag na insensitive ng ilan tulad ng Grupong Bayan ang pagpunta ng Pangulo sa Singapore sa gitna ng mga kinakaharap na problema ng bansa tulad ng mataas na presyo ng bigas. Noong nakaraang taon, binatikos na rin ang pagdalo ng Pangulo sa Singapore Grand
Eh, dito mo makikita talaga wala silang pakialam sa boses ng mga mamamayan. Bakit? Binatikos na sila nung una, putya, ginawa pa nila nung pangalawa. Kaya ngayon ito yung sinasabi ni ano eh. Ito yung sinasabi ni Duterte na putya, pag yan nagnakaw, bahala kayo dyan. Pag yan nagnakaw, bahala kayo dyan.
Prix ilang araw matapos bayuhin ng Super Typhoon Karding ang bansa. Sa naunang anunsyo ng Malacanang, sinabi nagtungo sa Singapore ang Pangulo para humarap sa Asia Summit at makipagpulong sa mga negosyante. Sa tinawag na ngayong official visit, sinabi ng Malacanang na nagbunga ng ilang mga investment pledges ang mga pulong ng Pangulo. Kabilang sa mga nakausap ng Pangulo ang G M R Group ng India na nagpahayag daw ng interes sa mamuhunan sa mga airport, road at energy projects sa
Yan, naghayag ng interest. I mean, syempre magkakaharap tayo dito. Yun ang sasabihin ko sa'yo, I'm interested. I'm interested with your proposal, the Maharlika Investment Fund that you are talking about. I'm interested. Pero po, sa pagtalikod ng mga yan, pinagtatawanan ka niyan. Puta, who would want to invest in a country that's uh, ang daming rebelde? May rebelde na, may Maute pa, may Abu Sayyaf pa, meron pang uh, kung ano-ano po yan. Bakit ako mag-i-invest dyan?
Diba? Yun yun eh. Na okay, ang dami nag-pledge sa'yo, ang dami mong sinake ng hands, pero I'm telling you, hindi lahat yan mako-convert mo. Baka nga hindi mo ma-convert yung kalahati niyan eh. Baka nga mas malaki pa yung ginastos nyo kaysa sa ma-convert nyo eh. Tapos sa masaklap niyan, ma- mako-convert nyo na. Nagpunta na sila sa Pilipinas, mag-ocular. Tapos kalaunan, magba-back out sila. Bakit? Kasi mabibisto nila na itong Pilipinas, eh putya, apakagulo pala. Ang dami pang magnanakaw, sabi ni Garsky. Kaya nga sabi niya, eh putya yan, no? Yung mga kausap natin doon sa meeting, sabi ng mga investors, na binibenta sa atin yung bayan nila para tayo ay uh, ganito ganyan. Pagdating natin sa Pilipinas, that those same people that uh, we are uh, talking to during the deliberation, putya sila mismo yung nanghihingi sa atin ng pera. Sila mismo yung nanghihingi ng bribe. Putya, saan ka naman? Magsisipag-back-outan talaga yan. My goodness. Tapos eto pa. Anong mga industry yan yung papasok sa Pilipinas? Anong industry yan? O siguro, o sige, itong company na to, ay mahusay ito, mag, maghahanap to ng mga four hundred thousand na mga computer engineers. Eh puta, eh, wala nang gumagraduate sa atin, wala nang nakakapag-aral dahil sa hirap ng buhay. So ibig sabihin, pagpasok nito rito, hindi sila makaka-hire ng mga empleyado na pasok dun sa skill set na kailangan ng kumpanya nila. Anong mangyayari sa kumpanya na yan? Nandito lang yung kumpanya pero ina-outsource sa ibang lugar yung services na kailangan nila. Bakit? Kasi nga dito sa Pilipinas, palpak ang education system. Oo, so ang konti ng mga nakakapagtapos ng pag-aaral, lahat puro nurse, puro nurse. Konti yung mga nagtatapos ng uh, mga ganitong mga, so paano yun? Wala din, di ba? Hindi din nila nabigyan ng trabaho yung mga karamihan sa Pilipino. Pero kung sana uh, targeted yung market or yung uh, businesses, business, uh, mga businesses na inyong uh, kumbaga pinipresentan ng inyong PowerPoint presentation, kung targeted sana doon sa industriya na pwedeng mag-hire ng mga tao na undergrad. Halimbawa, yan, yung mga pabrika, o pwede yan kahit hindi ka tapos ng pag-aaral, kayang-kaya mong gawin yung trabaho dyan. Pabrika, mga manufacturing, ganyan, raw materials. Pasok yun, no? Pero kung ikaw, mag-ano ka, uh, mag-imbita ka, imbitahin mo ang Microsoft dito sa Pilipinas, imbitahin mo ang I B M sa Pilipinas, magtatayo sila dito ng uh, digital center nila, mga uh, napakaraming mga, kailangan nila ng napakaraming mga data center analysts, data center engineers. Eh, ilan lang yung mga ganun dito. So, sino natulungan mo? Oh.
Yung mangilang-ngilang mga mayayaman na na mga kaya naman magtrabaho sa ibang mga kumpanya pa. Pero yung mga mahihirap na hindi nakapagtapos sa pag-aaral, high school lang, college level lang, hindi na natapos dahil sa hirap talaga ng buhay. Anong opportunity yung yung uh, maibibigay niyo sa kanila with these investors? Wala, hindi ba? Wala. Yun yung lagi nating sinasabi. O sige, play.
Bansa. Ang Dyson Technology Company naman ng Singapore, eleven billion pesos sa halaga ng puhunan ang balak ilagak sa bansa sa susunod na dalawang taon na inaasahang lilikha raw ng mahigit isang libong trabaho. Ang Malaysian
You know, isang libong trabaho na ano, na bachelor's degree jobs. Isang, isang libong bachelor's degree na trabaho. E paano naman nga yung mga mahihirap natin? Kasi may mga bachelor's degree, siguro at least mga uh, thirty percent sa kanila may kaya na sa buhay, kaya nila makapagpaaral eh. So yung mga yan, likely may chance na yan na makasurvive sa kanilang mga buhay. Ang, ang kailangan ng trabaho sa Pilipinas, yung mga high school level, uh, elementary graduate, anak ng magsasaka, yung mga ganun, hindi ba? Dapat nakafocus doon yung trabaho na mga kinukuha natin sa Pilipinas. Sinasabi nyo is two years. Two years pa. O so sa dalawang taon, ang daming mangyayari dyan. Sa dalawang taon, sir, madaming mangyayari dyan. So pwedeng magkalimutan, pwedeng dumoble. It's always a gamble.
Retail